Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lan ng #WokwithLan at welcome sa ating channel kung saan tayo naghukay ng katotohanan, hindi lang yung mababaw na chismis. Ngayon, pag-uusapan natin ang malaking gulo na pumutok sa Senado. Ang ethics complaint laban kay Senador Rodante Marcoleta ayon sa ilang bangag na expert. Oo, yung mga parang high sa sariling opinion nila daw ay kakasuhan siya dahil sa isang witness sa Marines scandal. Pero teka, teka lang ha, bakit ba parang scripted ang lahat? Parang pelikula ni FPJ, pero dito ha, si Marcoleta ang bida na lumalaban sa mga kontrabida sa korupsyon. Kung first time mo rito, paki-subscribe na at i-hit ang bell para sa mas maraming ganitong in-depth analysis. Share mo rin ha sa friends mo sa mahilig sa politika. Baka sila rin ang susunod na magiging expert sa comment section ha. Witty ba? Totoong tulad ng style ni Deo Macalma mga kaibigan na parang binabasa ang balita pero may twist ng katotohanan na nakakatawa. Today, ilang mga minuto tayong magdadissect nito. Samahan niyo ko sa paglalakbay natin sa umagang ito. Factual, detailed at walang bias maliban sa katotohanan na lumalabas na inosente si Marcoleta. Simulan natin sa basics mga kaibigan. Noong September 2025, sa Senate Blue Ribbon Committee hearing tungkol sa flood control projects at posibleng korupsyon sa Ako Bicol Party List at ilang mga contractors, biglang lumitaw si retired Marine Orly Guteza <coughs> bilang surprise witness. Ayon sa kanyang affidavit, may mga anomalya daw sa proyekto ni Representative Zaldy Co at iba pa. Si Senador Marcoleta ang nagpresent sa kanya at sabi niya ito'y para sa katotohanan. Pero biglang pumutok ang gulo. Ang notaryo ng affidavit daw ay peke. Ang abogado na si Attorney Petchi ay nagsabi na hindi niya pirma yon. Pero teka mga kababayan, ayon sa court records mula sa Manila RTC, oo ha, false notarization yan. Pero bakit ba agad akusasyon kay Marcoleta? Hindi ba posible na si Guteza ang nagsinungaling sa kanya?
Si Marcoleta bilang senador ay may karapatan na mag-present ng witness under Senate rules. Ito'y hindi <laughs> subordination of perjury tulad ng sinasabi ng ilang kritiko. Parang sinasabi nila na kapag nag-present ka ng testigo na nagkamali, ikaw na ang may sala. Parang sinisisi ang coach ha, kapag natalo ang player dahil sa foul. Ano ba yan mga kaibigan? Parang baliktad ang mundo. Ang lumalaban ng korupsyon ang pinaparusahan mga kaibigan. O yung timeline tayo, detalyado. August 2025, una nang nang-hearing si Marcoleta sa Blue Ribbon. Siya'y galit sa COA dahil sa delayed audits. Pero pabor ito sa transparency. September 22, heated argument with Senator Lacson. Pero si Marcoleta ang nagtaguyod ng RA 6981 on witness protection. Ang ethics complaint filed by critics like public interest lawyers. Pero walang concrete evidence na si Marcoleta ang nag-forge. Kaya political revenge ito dahil siya ay exposing admin appointees incomplete. Ngayon pag-aralan natin intellectually. Ano ba ang ethics complaint? Under Senate Ethics Committee rules, ito'y para sa misconduct like impropriety, no? Pero sa case ni Marcoleta, ano ang ebidensya? Ang witness na si Guteza ay Marines, supposedly credible. Sabi ni Marcoleta, hindi niya kailangan ng restitution under RA 6981. Ang mga accuser tulad ng ilang senadors like Lacson at Tulfo, parang may sariling agenda. Bakit ba inalis si Marcoleta sa Blue Ribbon Chair? Dahil siya ay too effective sa exposing corruption, mga kaibigan. Parang yung bangag na expert na nagsasabi na peke lahat, pero sila mismo ang high power, high sa power trip, no? Sa hearing, si Marcoleta ay nag-offer ng protection kay Guteza. Pero tumanggi ito dahil Marines daw siya, no? Ngayon, nawala si Guteza. Sabotage ba ito? Tignan ang UCMJ, Uniform Code of Military Justice Analogy. <clears throat> Pero sa Pilipinas, walang direct violation. Si Marcoleta ay lawyer pa at walang basis for disbarment, no? Ano sa tingin ninyo mga viewers? Political witch hunt ba ito? Comment down below ha, subscribe para sa part 2 kung may update mga kaibigan. Okay? Pag-usapan po natin si Senador Marcoleta. Hindi siya basta senador, siya ay crusader mula sa 19th Congress. Siya ay nag-defend ng transparency sa NGCP, OVP funds at flood projects. Ha? Bakit ba galit ang ilang tulad ni Barry Gutierrez at Thea Tan dahil siya ay exposing hypocrisy. Parang sinasabi nila, huwag mong hawakan ang aming sacred cows. Pero si Marcoleta, tulad ng isang Deo Macalma sa radio, binibigkas ang katotohanan ng may twist ng katatawanan. Sa impeachment ni VP Sara, siya'y fair sa witness protection changes. Ha? Siya'y nag-warn kay Secretary Remulla, kung ikaw ang nasa posisyon niya, gagawin mo ba ito? I-like ang video kung oo at i-subscribe na rin, ha? Target natin, mga kaibigan, this month ay 20,000 subscribers para mas maraming ganitong content, mga kaibigan. Ngayon, tignan natin ang mga kritiko, yung bangag na expert, referring sa ilang mga lawyers at not netizens na nag-aakusa ng walang full context. Si Melchor, ha, calls for expulsion pero walang proof. Si Claudio Poy says hold him liable. Pero bakit hindi investigate muna, no? Ito ay violation ng due process under Constitution, Article 3. Parang yung expert na bangag sa caffeine, maraming sinasabi pero walang laman. Marami ang against pero may supporters na nagsasabi na effective siya. Ano ang side mo, no? Poll sa community tab, ha? Subscribe para makavote, mga kaibigan. Ano ang susunod? Posibleng dismiss ang complaint dahil lack of evidence. Lessons, kailangan ng stronger witness verification sa Senate. Pabor kay Marcoleta, no? Siya is setting precedent for transparency. Parang sa chess, si Marcoleta ang king na inaatake pero checkmate ang kalaban. Subscribe at share para sa mas maraming analysis tulad nito. Inform yourselves, mga kababayan. Sa huli, si Senador Marcoleta ay lumalaban para sa bayan, hindi para sa sarili. Ang ethics complaint, ha, parang bubble na sasabog sa katotohanan. Thanks for watching this couple of minutes, mga kaibigan. Deep dive, no? Subscribe, i-like, at i-comment ang thoughts mo, no? More Senate scandals sa mga susunod na video natin. Stay witty, stay informed, ala Deo Macalma, paalam at mabuhay ang Pilipinas!